Nakunan ako,
Lahat nakita ko, nakita ko na konti. Mamaya.
nangako sa sarili ko, hindi ko bibigyan ng responsibilidad si Kaloy kasi hindi niya kaya.
Hindi, ganito yon, ganito kasi yun, Bebe Hopia. Nung mga panahong yun naman kasi siyempre sabihin na nating 'di ba s- ah, ikaw na nga nagsabi, um, baguhan pa lang si Kaloy diyan, wala siyang malapitan. Kung yung mga tulong ng ibang tao sa'yo is financial, siyempre yung tulong din sa'yo ni Kaloy as a partner niya is yung effort niyang alagaan ka, pagsilbihan ka, yun yun.
Hmm. Kaya nga,
'Di ba?
masasabi ko kay Tito Reyes, gano'n lang talaga bunganga ni Tito Reyes, pero
Alam mo, walang makakapantay sa ano, Hopia, walang makakapantay sa tulong na effort ba, 'yan.
Hmm.
Yun yun yung isipin mo, yung pinansiyal mapapalitan 'yan, pero
alam mo
Oo,
yung ano,
secret,
siyempre.
yung effort nung isang tao para sa'yo, walang kapantay yun.
si Tito Reyes, hindi nagdalawang isip sa akin tumulong yan. Hindi nga secret. Yung nakunan ako nung panahon na yun, hindi nagdalawang isip si Tito Reyes tumulong sa akin. Sabi ko sa'yo,